Brad, gawan mo ng kanta ang 1 to 100, bigyan kita ng 1,000.
Anong klaseng kanta yon?
Basta gawan mo ng kanta.
1,000?
Oo, oh, 1,000.
Sa akin ang 1,000.
Oh, mamaya na. Kantahin mo muna, tapos tapusin natin.
Ge, makinig ka. Makinig ka.
Oh, tapusin mo.
Oh, yun na, ge.
Oh, sige.
Ang uno misaka sa dos. Ang dos misaka sa tres. Ang tres mi dos mi uno y media galon. Ahay pagkalaay. Ang tres misaka sa kwatro. Ang kwatro misaka sa singko. Ang singko mi kwatro mi tres mi dos mi uno y media galon. Ahay pagkalaay. Ang singko misaka sa diyes. Ang diyes misaka sa 15. Ang 15, mi 14, mi 13, mi 12, mi 11, mi 10, mi 9, mi 8, mi 7, mi 6, mi 5, mi 4, mi 3, mi 2, mi 1 y media galon. Buhag ka!
Nakinig Nakinig ako, hindi mo tinapos.
Di ba selfie yan? Ay, buwag ka!
Tapusin mo muna.
Buwag, barato man? 1,000?
Ay, nasa 15 ka pa. 15 pesos lang yun.
Ay, magkano ba isa? Piso?
Ay, ay, 1 to 100 man, bigyan kita ng 1,000.
Yun, di ba?
Tapusin mo muna yung kanta para.
Dong, maubusan ako ng busis dong, yang magsilbi dong. Dapat 5,000 dong eh.
Dapat 5,000.
Sa 15 pa lang dong.
Ay, oh, ano? Pumayag ka ng 1,000.
Ay, Dapat 200 na yun kay 15 man. Oo, di ba?
15 15 pesos ba yun? Kailangan mong tapusin. Mamaya na yan, hindi pa mo natapos yung kanta. Tapusin mo muna.
Hindi magsilbi dong. Dapat dong.
O bakit hindi magsilbi? Pumayag, pumayag ka sa 1,000.
Ang ano na busis ko dong? Maubos na! Ay, magsilbi ang kanta na yan.
Sabi ko, gawan mo ng kanta. Bigyan kita ng... Okay. Okay. Isurkat na lang. 99 to 100.
99 to 100. Sige.
Oh, isurkat mo ha. 99 to 100.
Okay ka na.
Oh.
Okay.
Makinig man ako.
99 ni sakag sa gatos. 99 ni sakag sa gatos. Sa gatos. 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91, 80, 89, 87, 86, 85, 84. Buwang talaga yan!
Tapusin mo! Hindi ba natapos?
Ay, hindi magsilbi yan ay! Maubos ang busis ko dyan!
Bakit hindi magsilbi? Sabi ko sa'yo, tapusin mo yung kanta.
Wow!
Makuha mo 1,000.
Sa akin man yan! Hindi magsilbi ay!
Ay, tapusin!
Maubos ang busis ko!
Tapusin mo muna!
Ah, bahala ka yan!
Tapusin mo muna!